May isang ale na kilalang mahilig magkalat ng chismis. Isang araw, may narinig siyang usap-usapan tungkol sa isang binatang nagngangalang Miguel na isang mabuting tao at masipag na manggagawa. Ngunit dahil sa inggit o kung anong dahilan, ipinakalat ng ale ang isang mapanirang kwento na si Miguel ay isang magnanakaw. Mabilis na lumaganap ang balita. Ang mga tao sa baryo ay nagsimulang umiwas kay Miguel at ang iba ay tinitignan siya ng may pagdududa. Kahit wala siyang ginagawang masama, pakiramdam niya ay para siyang kriminal na hinuhusgahan ng buong bayan. Dahil dito, nagsagawa ng imbestigasyon ang mga pulis at napatunayan nilang walang katotohanan ang chismis. Gawa-gawa lamang ito ng ali. Ngunit huli na ang lahat, nasira na ang pangalan ni Miguel. At sa kabila ng paglilinaw ng pulisya, may ilan pa ring hindi naniwala sa kanyang pagiging inosente. Dala ng matinding kahihiyan at pagdurusa, nagdesisyon si Miguel na kasuhan ang ali sa korte. "Hindi ko naman siya sinaktan o pinatay. Bakit parang itinuring akong kriminal? Bago kita bigyan ng hatol, may ipagagawa muna ako sa'yo. Kumuha ka ng isang papel at isulat mo ang lahat ng sinabi mo tungkol kay Miguel. Pagkatapos, punit-punitin mo ito at ikalat sa daan pauwi sa inyong bahay. Bumalik ka bukas para sa iyong hatol." Ginawa ng ale ang iniutos. Pinunit niya ang papel at ikinalat sa buong baryo. Kinaumagahan, bumalik siya sa hukom upang marinig ang kanyang hatol. "Ginawa mo ba ang ipinag-utos ko?" Tanong ng hukom. "Opo, ginawa ko po, mahal na hukom." "Mabuti, ngayon naman, nais kong gawin mo ang isa pang bagay. Balikan mo ang lahat ng papel na iyong ikinalat at pulutin mo itong muli." Nagulat ang ale at nagprotesta. "Imposible po. Tinangay na ito ng hangin. Baka may ibang nakapulot o baka hindi ko na makita ang iba." Ganyan din ang epekto ng chismis. Kapag naikalat mo na, hindi mo na ito mababawi. Hindi mo alam kung hanggang saan ito aabot, kung sino ang maniniwala, at kung paano nito masisira ang buhay ng isang tao. Ang chismis ay parang piraso ng papel na ikinalat sa hangin. Hindi na ito maaaring bawiin. Ang paninirang puri ay maaaring makasira ng buhay ng isang tao kahit wala itong katotohanan. Mas madaling sirain ang reputasyon ng isang tao kaysa itama ang maling kwento tungkol sa kanila.